T V five niyanig ang G M A Network, at mahigit isang linggo ng trending. Lakas ng T V five ramdam na. Boss ng G M A Network Gilberto Duavit Junior, sinisisi ang mga kasalukuyang programa nila sa G M A, sa pagbaba ng kanilang kita. Yan nga ang mababasa sa article mula Inquirer dot net, na may date na May twenty-two, twenty twenty-five, na kung saan ay mababasa nga ito sa headline pa lang. Mababasa pa nga dito, na gusto daw ng G M A Network na maglabas ng more responsive content, para sa broadcast at online spaces. Na kung saan, ay napansin nga daw nila na ang mga kasalukuyang programa nila, ay nagdulot ng pagbaba ng kanilang kita sa mga advertising. Na mababasa ngang, G M A Network wants to put out more responsive content, both for the broadcast and online spaces, noting current programs were not doing well and have caused a decline in advertising revenues. In a virtual stockholders meeting on Wednesday, Gilberto Duavit Junior, president and C E O of the Gozon-led media group, said the problem was the programs themselves, and needless to say, the growing or significant shift of viewership from T V to digital platforms. He also blamed unfavorable economic causes. Ayon pa nga dito, na tila nagpahiwatig siya ng mga pagpapalit ng lineup, nang hindi nga tinukoy kung anong mga programa. Matatandaang, gaya ng mga nauna na nating napag-usapan, patungkol nga sa pagbaba ng household ratings at pagkalugi ng bilyon ng G M A. Ay mababasa din nga dito, na iniulat ng G M A na bumaba ang kanilang household rating sa nine point three percent, noong nakaraang taon sa Mega Manila mula sa ten point one percent. Bumaba din ang rating sa Urban Luzon sa nine percent mula sa nine point eight percent, habang ang Urban National ay bumaba sa eight point eight percent mula sa nine point six percent. Dahil dito, ay bumaba ng five percent ang kita nila sa advertising sa sixteen point two four billion pesos, noong nakaraang taon. Na mababasa ngang, he hinted at lineup replacements without specifying what programs would be booted out. G M A reported its household ratings dropped to nine point three percent last year in Mega Manila from ten point one percent. Ratings in Urban Luzon also slipped to nine percent from nine point eight percent, while Urban National declined to eight point eight percent from nine point six percent. As a result, advertising revenue slid five percent to sixteen point two four billion pesos last year.
Duavit said they were working on having a meaningful change, or cycle in program replacement moving forward. These programs are envisioned to be more responsive and, moving forward, to be more progressively so, given certain efforts that are being exerted now, he said. Nabanggit din nga dito, ang future plans ng G M A, gaya nga daw ng future partnership pa sa A B S C B N, collaboration at co-production. Na mababasa ngang, Duavit said the company was also beefing up the film production and streaming businesses to boost income. Asked for the future of G M A's partnership with A B S C B N Corp, the media executive said dialogues continue amid the current production of the latest season of Pinoy Big Brother. While we keep in touch, no concrete or firm agreements have been reached so far, in as far as collaborations or co-productions to follow P B B, he said. Samantala, tila ramdam na nga ng lahat ang paglakas ng T V five. Matatandaang, ngayon nga ay lumalaban na sa shows ang T V five, dahil bukod nga sa Eat Bulaga, na isa sa mga nagpalakas sa T V five, ay napapanood na rin ang mga nagbalik, at mga bagong kapatid show sa T V five, gaya nga ng Emoji Nation, Totoy Bato, Singgaling, at Masked Singer Pilipinas. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. At ang nakatakdang pagbabalik ngayong twenty twenty-five ng Artista Search ng T V five, na Artista Academy, na matatandaang may premyong twenty million pesos, noong twenty twelve. Na ngayon nga, ay ang guest Dabarkads nga sa Eat Bulaga na si Julia Barretto, ang magiging host dito. At syempre, dagdag pa nga dyan, ang pagpasok ng Ang Mutya ng Section E sa T V five, noong May nineteen. Na gaya nga ng inaasahan, at napag-usapan na rin natin noon. Ay talaga namang makikitang mula nang magsimula ang Mutya ng Section E sa T V five, ay pinakita na nga nito agad ang lakas nito. Dahil mula nga ng unang araw pa lang May nineteen, hanggang ngayong Lunes May twenty-six, ng pagpapalabas ng Ang Mutya ng Section E sa T V five, ay talaga namang sinubaybayan nga ito ng mga kapatid natin, at tinutukan talaga ng marami nang ipalabas na nga ito sa T V five, na dahilan nga, kung bakit mahigit isang linggo na nga itong trending.
Sa katunayan nga, ay mula nga noong Lunes sa pilot episode ng Ang Mutya ng Section E sa T V five, May nineteen, twenty twenty-five, ay talaga namang makikitang trending ang pagpapalabas nito sa T V five, maging ang mismong show na Mutya ng Section E, ay talaga namang pinag-uusapan at trending. Ganon na rin nga si Andres at Ashton. Ganon din nga sa pangalawang araw ng pagpapalabas nito sa T V five, May twenty, twenty twenty-five, na kung saan ay makikitang kahit sa pangalawang araw, ay trending pa rin ang Mutya ng Section E sa T V five. Sa pangatlong araw naman May twenty-one, twenty twenty-five, ay makikita ng trending at pinag-uusapan pa rin ito ng mga netizens, hindi nga lang ang show, kundi maging si Andres at Ashton. Sa pang-apat na araw naman May twenty-two, twenty twenty-five, ay makikita pa rin ng trending at pinag-uusapan pa rin ito. At syempre maging si Andres at Ashton ay trending din. Pero hindi pa nga natapos dyan, dahil sa panglimang araw ng pagpapalabas nito sa T V five May twenty-three, twenty twenty-five, ay talaga namang kitang-kita pa rin nga ang lakas nito, dahil trending pa rin ang Mutya ng Section E, sa panglimang araw ng pagpapalabas nito sa T V five, ganun pa rin nga si Andres at Ashton. Na talaga namang makikita nga ang lakas ng Ang Mutya ng Section E. Na kung saan ay matatandaang, gaya nga ni Andres na bumisita na rin sa Eat Bulaga noong May seventeen, ay bumisita din si Rabin Angeles sa Eat Bulaga noong May twenty-three, twenty twenty-five, at matatandaang nagtrending pa nga ang pagbisita nito sa Eat Bulaga. Na hindi lang basta nagtrending, dahil dalawang araw itong nagtrending mula Biyernes May twenty-three, hanggang Sabado May twenty-four. Pero, ngayong Lunes nga May twenty-six, ay makikita pa rin nga ang lakas ng Ang Mutya ng Section E, dahil hanggang ngayon nga, ay pinag-uusapan pa rin ito, at trending pa rin ito hanggang ngayon. Matatandaang, sa napag-usapan natin noon sa pagpasok ng Ang Mutya ng Section E sa T V five, ay marami nga ang mga natuwa, matapos itong ibalita sa Frontline Pilipinas, na mga nag-comment nga noon sa kanilang YouTube livestream. Ganon na rin nga, sa ilang nag-comment sa atin mismong channel.
At ngayon nang napapanood na nga ito sa T V five Kapatid Channel, ay talaga namang kitang-kita ang lakas ng series na ito kahit sa Free T V. Dahil matatandaang, kahit nga noong hindi pa ito naipapalabas sa Free T V, at sa Viva One App pa lang ito naipapalabas noon, ay makikita na ngang tinangkilik na ito ng marami, dahil noon pa nga lang ay palagi na itong trending. Kaya naman, ay hindi na nga nakakapagtaka, na hanggang ngayon nga, ay trending pa rin ang Mutya ng Section E, dahil mas marami pang nakakapanood nito ngayon dahil nasa Free T V na ito. At gaya nga ng ang Mutya ng Section E, na naipalabas sa T V five pagkatapos nitong mapanood sa Viva One App, ay paniguradong ganun din ang mangyayari sa The Bad Genius ni Tash, na hindi pa man nga nagsisimula ngayon, ay paniguradong maipapalabas din ito sa T V five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?